Abay, parang nagagalit ka yata, Makoy. Basagin mo na kaya lahat.
Dumulas lang. Pukin na.
Nahulog na.
Pulutin mo.
Ay, pulutin mo na.
Urong tao.
Mga parcel pa doon na natira, isabit mo na naman.
Uy, uy, yun.
Oo pala na hindi umulan.
Hindi na umulan, hindi na nabutan ng ulan. Hindi kasi nagbunganga eh, kaya hindi umulan. Kaya nung nag-alaarma na yung bunganga mo, ah, puta, basang-basa na naman ang pag-uwi ah.
<laughs>
Itim yung dulo ng dila mo eh.
Ngayon palang uulan siguro.
Oo eh, nagbunganga ka eh, kaya umulan. Hindi kanina yung bunganga mo. May itim na mahika. Ha? Driver sa umaga, puta. Driver din sa gabi ng baso at plato.
Eh, ganun talaga ah.
Eh, gusto ko na yata mag-migrate sa ibang bansa ah.
<laughs>
Nakakasawa na yata dito ah.
Pwede naman. Ilang years ba?
Lifetime na.
Go.
Ayaw mo sumama?
Ayoko nga.
Hmm, kasi bawal yung mga andon. Bungangera. Kinukulong yung mga bungangera, tapos katayin yung bibig.
Kabait naman ni Makoy ay. Deliver sa umaga. Tagahugas sa gabi.
Paano hindi ka sisipagin? May Gcash ka mamayang gabi.
<laughs> Cash. Cash yon, cash. Ayoko ng utang.
Gusto mo kahit bilangin ko pa yung patak ng ulan mamaya.